I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Napakinggan na nga ng lahat ng maraming bablis at netizens ang bagong kanta ng ating Donato na Biglaan, na kung saan ay grabe nga talaga ang bawat lyrics nito. At talagang himlay malala nga rin dahil talaga namang para kay Belle Mariano nga ito. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon. Dahil nga sa paglabas ng Biglaan by Donny sa Spotify ay talaga namang itong si Miss Darla Soler ay napakomento nga o napapost nga agad sa Twitter. At ayon nga guys sa kanya ay, sino nakangiti at kinikilig the whole time, pinapakinggan ng Biglaan by Donny. Ang ganda ang boses, ang pogi, pero real talk while listening to it 3 times, bakit may music video na agad sa isip ko? At ang haba ng hair ni Belle Mariano doon. At Donny Pangilinan stream na dahil grabe nga talaga ang bawat lyrics nito, lalong lalo na nga siguro kapag meron ng music video na inilabas itong ating Donato at nandoon itong ating Belle Mariano. Kaya naman umani pa talaga ito ng maraming komento at marami pa rin talagang kinikilig ngayon sa social media. Kaya stay tuned lang tayo for more update.